Hello mga kamartilyo, andito tayo ulit sa ating channel para ipaliwanag sa inyo ulit dun sa mga may mga problema na gapak ang tiles. Ito na ito ulit yung ating video mga kamartilyo, tapusin nyo to para makita nyo kung paano gawin ng ganitong mga problema nyo sa inyong mga bahay. Ito mga kamartilyo, ayan. Yan mga kamartilyo, yan, gumapak yan mga kamartilyo, umangat yung mga tiles yan. Yung iba nabasag, yung iba buo pa. Kaya yung mga buo pang mga kamartilyo, pwede nating ibalik, pwede nating idikit. Ang gamitin lang natin ay no more nail. Kasi ngayon mga kamartilyo, wala akong nabiling liquid nail, kaya no more nail yung nabili natin. Kaya ito yung ating ipapakita sa inyo na pwede nyo gamitin pa ulit yung inyong mga tiles. Pero kung marami naman kayong pera mga kamartilyo, pwede kayo magpa-retiles ulit. Ito ngayon mga kamartilyo, ipapakita ko sa inyo, repair lang to para kung gusto nyo idikit ulit yung inyong mga tiles na umangat. Itong una natin gagamitin yan, panglinis, brush, walis, ayan, para malinis natin yung ating mga natanggalan ng tiles. Kailangan natin linisin para hindi kumalang doon sa tiles pag nilagay na natin mga kamartilyo. Kasi pag kumalang yan mga kamartilyo, nakaangat, nakaumbok yung ating tiles. Kaya kailangan linisin natin ng maayos yung ating simento doon sa natanggalan ng ating tiles. Kasi pag hindi natin nilinis mga kamartilyo, hindi pantay-pantay yung ating tiles. Ayan, ganyan mga kamartilyo, yung mga gagaya itong mga natitirang mga grout mga kamartilyo sa gilid, kailangan tanggalin nyo para maipwesto nyo ulit yung inyong mga tiles na natanggal. Ayan mga kamartilyo, mga kamartilyo, ayan. Kung may grinder kayo mga kamartilyo, grinder ang madaling itanggal dyan. Meron akong grinder kaso hindi ko ginamit kasi maalikabok. Siyempre, uusok to dito mga kamartilyo pag ating grinder. Yan, kagaya mga kamartilyo, gamitan nyo ng brush na D four para makuha nyo yung mga gilid-gilid. Kasi pag walis tambo lang mga kamartilyo, hindi siya nakatatanggal yung mga pinakagilid talaga ng gilid ng tiles, yung pagitan ng ating tiles. Yan. Eh mga kamartilyo, kailangan tanggalin nyo lahat ng mga natitirang, yung mga nabakbak na mga grout. Kailangan tanggalin nyo yan para hindi siya magkalang, hindi siya kumalso dun sa ating tiles na ididikit natin ulit. Ayan mga kamartilyo, ganyan. Yung ano mga kamartilyo, itong mga tiles pala na yan, ganyan, yung mga tiles na natanggal natin, na buo pa, linisin natin mga kamartilyo kasi may mga grout na mga tira yan. Kailangan natin linisin yan para para ano, Para pag dinikit natin yung ating tiles mga kamartilyo, babalik sila sa dati na didikit siya ulit. Ayan, kailangan linisin natin. Kasi karamihan mga kamartilyo yung dumidikit yan, yung mga tirang grout. Yung grout natin na tumigas, kailangan tanggalin natin dyan sa gilid ng ating tiles. Para once na idikit natin, maayos yung ating pagkadikit. Pero mga kamartilyo, huwag niyo asahan na babalik sa dati yung ating tiles na pantay na pantay. Kasi siyempre yung ating mga, kagaya ng mga kamartilyo, yung mga tiles natin na natanggal, yung iba niyang bingkong na yun mga kamartilyo. Kaso nga, siyempre gusto natin ma-recover pa yung ano natin kasi wala pa tayong budget na para sa ating pagpa-retiles ulit sa ating tiles. Kaya ito na yung option mga kamartilyo na pwede natin gamitin yung mga natanggal na tiles. Kailangan natin ng pandikit na no more nail. Ayan mga kamartilyo, kailangan linisin lang natin yung ating mga tiles na nabakbak. Ayan mga kamartilyo, pero mga kamartilyo, ang mai sasabi ko lang sa inyo na huwag na kayong umasa na pantay na pantay yung tiles nyo. Kailangan maintindihan natin kasi yung ating mga tiles kasi bingkong na. Yan ang paulit-ulit kong sinasabi kasi baka sabihin ng iba bakit hindi pantay-pantay na yung ating tiles. Pero mga kamartilyo, okay pa rin siya gamitin kasi pag nag-grout na natin, mawala na rin yung sungki-sungki niya, yung pinaka, yung halimbawa, hindi na pantay yung gilid, maabunuhan natin ang grout. Kailangan mga kamartilyo, pag naidikit na natin yung ating tiles, kailangan i-grout natin kaagad para yung pagitan ng ating tiles mga kamartilyo, papasukan ng grout, hindi na siya gapak. Ang, kung tuktukin natin siya, hindi na siya gapak at tunog. Ayan na mga kamartilyo. Ito yung unang, unang proseso ng ating ano, yan, yung no more nail mga kamartilyo, yan. Yan, no more nail. Yung no more nail at saka liquid nail, ayan yung ating silicone gun mga kamartilyo, yan. Diyan natin ilalagay yung ating no more nail. Ayan, una-una mga kamartilyo, tanggalan natin ng nguso, yung ulo, o yung pinakalabi ng ating no more nail. Tatanggalin natin yan. Tapos doble yan mga kamartilyo, kailangan tusukin nyo para yung ilalim kasi may lock pa yung ilalim, parang may silver pa siya sa ilalim na para hindi sa singaw yan. Kailangan tusukin natin ng flat screw yan. Kagaya mga, bubutasin natin mga kamartilyo kasi hindi yan lalabas pag hindi natin tinusok. Tapos mga kamartilyo, yung nozzle ng ating no more nail yan, puputulan natin ng pa-slide. Ayan. Tapos ilalagay natin yan mga kamartilyo dito sa ating pinutulan na nguso ng ating no more nail. Ayan.
Yan. Pagkatapos mga kamartilyo, yan, bubunutin natin. Ganito ang paggamit ng silicone gun mga kamartilyo. Pisilin mo na bago bunutin yung ano, bago isalpak na natin yung ating no more nail. Ayan. O, di ba? Tapos pisilin natin yan mga kamartilyo. Kailangan pa angat yung ating yung ating no more, ay yung ating silicone gun. Ayan mga kamartilyo, yung yung pagdikit pala nito mga kamartilyo, i-testing nyo muna dun sa ano kung talagang lapat na siya. Pag nalapat na, bago nyo lagyan ng no more nail. Ang no more nail mga kamartilyo, kailangan naka-sigsag siya pag nilagay. Ganyan. Hindi siya diretso. Huwag nyo i-diretso para pag dumikit siya sa ano, pag kumalat siya mga kamartilyo, halos nalagyan siya lahat. Yan. Kagaya nito mga kamartilyo, bali maliit lang, tatlong layer lang siya. Yan. Yan. Ngayon mga kamartilyo, nalagyan na natin ng no more nail yan. Gagaya, may no more nail na. Ididikit natin mga kamartilyo yan. Kagaya, ididikit natin. Once na may idikit natin mga kamartilyo, tatanggalin ulit natin yan. Kagaya mga kamartilyo, idiin nyo yan, pukpukin nyo ganyan para dumikit na doon sa simento. Pagkatapos ng mga kamartilyo, maidikit natin sa simento, tuklapin natin yan. Yan. Kagaya ng mga kamartilyo, tuklapin yan. Kailangan mga kamartilyo, kailangan mga twenty seconds. Yan, magbibilang tayo ng twenty seconds bago natin idikit ulit yung ating no more nail. Para ang purpose kasi niya mga kamartilyo, kailangan mag-dry siya konti. Kasi pag basa siya mga kamartilyo, gagalaw-galaw yung tiles natin, matagal siya matuyo. O, di ba mga kamartilyo, naka twenty seconds o thirty seconds ang pinaka-ano niya mga kamartilyo. Yan, kagaya ng mga kamartilyo yan. Binalik ko na dikit. Yan mga kamartilyo, hindi na yan gagalaw-galaw kasi nag-dry na siya. Ganun ulit mga kamartilyo. Sa sunod na lagay niyo ulit, ganun din ulit. Ititesting, ititesting niyo muna ganyan kung lapat ba siya bago niyo lagyan ng no more nail. Ayan. Bali, ganun din ulit mga kamartilyo. Bali, isigsag nyo paglagay, huwag idiretso. Ayan. O, di ba? Sundan nyo lang mga kamartilyo dun sa yung ginagawa ko. Doon sa mga baguhan mga kamartilyo, tapusin nyo itong video ko. Doon sa mga interesado na may mga problema na gapak ang tiles, tapusin nyo yung video ko para alam nyo kung paano ang proseso sa paglagay ng ating no more nail. Ayan, kagaya ulit yan mga kamartilyo. Paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, dati may video na ako nito. Ngayon, binidyo ko ulit kasi marami nagkomendo na hindi daw matibay. Didikit nga, pero basag pa rin. Hindi mga kamartilyo mababasag ng basta-basta yan kung original yung ating tiles na ikakabit. Kagaya ito, ceramic, ceramic o granite.
Yun mga kamartilyo yung gagamitin natin, matibay mga kamartilyo. Huwag lang yung mariwasa kasi marupok talaga yung mariwasa. Pag nabagsakan ng matigas, nababasag talaga yun mga kamartilyo. Kagaya ulit niya mga kamartilyo, pag nagkabit talaga kayo, huwag niyo kalimutan na i-try nyo idikit ulit o ilagay, ipwesto nyo para alam nyo na shoot yung ano natin. Ayan mga kamartilyo, natapos na rin, dalawa na lang yung natira. Ayan, kagaya niya mga kamartilyo, i-try nyo muna ilagay, i-testing nyo, yan. Pag na-shoot niya ulit mga kamartilyo, tanggalin nyo bago nyo lagyan ng no more nail. Tapos mga kamartilyo, huwag nyo kalimutan na talagang linisin siya kasi baka mayroong naiwan ng mga kumakalang na mga simento na buo-buo, ay gigiwang-giwang yan mga kamartilyo, at saka nakaangat siya, hindi siya pantay. Ayan. Bago natin lagyan mga kamartilyo. Itong ganitong buong tiles mga kamartilyo, bali apat na layer ang paglagay natin ng ating no more nail. Kagaya niya, no? Apat na layer siya mga kamartilyo. Ayan. Bali forty by forty ito mga kamartilyo yung ating tiles ngayon. Ayan. Bali apat yan. So, okay na mga martilyo. Pag nalagyan na natin ng apat, okay na yan. O, di ba apat? O. Okay na mga martilyo. Basag, sigsag lang yung paglagay niyo, ganyan, no? Di ba? Yan. Tapos mga kamartilyo, i-pwesto nyo ulit, ganyan, pukpukin nyo. Pag nakadikit na sa simento, tuklapin nyo ulit para mag-dry siya na matuyo siya kaagad. Ayan, kagaya mga martilyo. Yan, di ba? Nakita nyo mga martilyo yung proseso sa pagdikit ng ating tiles. Kasi mga martilyo, marami nag-comment doon sa una kong video. Didikit nga pero gapak pa rin. Hindi, hindi, hindi na yan angat mga martilyo. Mababasag na lang yan. Hindi mo na matutuklap yan. Kasi rubberized yung ating pangdikit. O, di ba mga martilyo? Okay na. Yan. Kagaya mga martilyo, ipwesto nyo na yan kasi hindi na yan gagalaw-galaw. O, isa na lang mga martilyo yung ating ididikit. Ayan. Pag isa na mga martilyo, pag mahirapan, lalo na kung walang bikat yung ating tiles, huwag nyo nang angatin yan mga martilyo kasi hindi naman siya gagalaw. Hindi kagaya ng mga ano na kailangan angatin natin para mag-dry siya. Yan mga martilyo, huwag na nyo angatin yan kung ano, kasi lalo pag walang bikat yung ating tiles, yung dikit na dikit parehas, hindi nyo na matutuklap yung mga martilyo kasi mababasag yung kanto ng ating tiles. Pag sinikwat nyo ng flat screw, mababasagan yung ating tiles. Yung pinakagilid ng tiles natin, mababasag. Kaya huwag nyo nang tuklapin yan mga martilyo yung ganyan. Pag iisa na lang yung ididikit natin mga martilyo. Yan. Inubos ko na lang ito mga martilyo kasi last na lagay ko lang naman, iubos na natin yung ating liquid nail. Ay, yung ating no more nail.
Ayan. Kaya ito mga kamartilyo, last na ilalagay natin, huwag na nating tanggalin. Idikit na natin na huwag na nating angatin ulit kasi mahirapan na tayo mag-angat yan mga kamartilyo kasi matigas angatin yan. Kagaya niyan, oh, nag-iisa na lang siya, di ba? Huwag na nating angatin yung mga kamartilyo ganyan kasi mahirapan na tayo angat. Mababasag yung kanto ng ating tiles. O, di ba? Ganyan lang mga kamartilyo ang proseso sa paglagay ng ating mga tiles na umangat. O, di ba? Okay na mga kamartilyo. Pagkatapos ito mga kamartilyo, huwag niyong kalimutan talagang i-grout nyo kaagad mga kamartilyo para yung ating tiles, di ba pag tinuktok natin pag wala pang grout, parang gapak siya ang tunog. Kailangan ma-grout natin mga kamartilyo at unang-una ang purpose ng mga kamartilyo, hindi siya pasukan ng tubig o anumang dumi. Yan, kailangan ma-grout natin yung mga pagitan ng ating tiles para kung mabuhusan man ng tubig mga kamartilyo, hindi siya papasukan ng tubig. At saka kailangan pag nag-grout ka mga kamartilyo, kailangan idiin mo yung grout pailalim para kumalat yung grout sa ilalim. Yun yun ang magpo-protection doon sa mga gilid ng ating tiles na hindi siya mababasag, hindi siya magagapak. Pag tinuktok mo siya, hindi na siya gapak. Kaya mga kamartilyo, hanggang dito na lang yung ating video at doon sa mga nag-comment dati, andito na yung ating video ulit. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.
Yeah.